Pong!
Bakit?
Ako po ito.
Ha?
Ako po ito.
Ha?
Ako po ito.
No.
Ako po ito.
Nandan?
Ha?
Ano?
Ako ito. Naalala mo ako?
Oo.
Ali. <laughs> Kamusta ka ay?
Kumusta? Ganito lang ako.
Ni, malakas na yung pandinig mo?
Ganito.
Ha? Na-miss nyo ba ako?
Oo.
<laughs>
Bakit ngayon ka lang dumating?
Sa buhay mo, bakit ngayon ka lang, ganun?
Nagpasyal, ngayon ka lang.
Gusto mong pagkain?
Ah.
Ala ka naman pagkain. May marami pa siyang bigas.
Ano?
Ay, kukunti na yung pagkain niya, no? Sakto lang, no? Kukunti na yung pagkain mo?
Saan?
Kunti na lang?
Wala na.
Wala na? Ah.
Naubos na. Tinapay.
Anong gusto mo sabihin sa mga nagbibigay ay?
No.
Anong gusto mong sabihin sa mga nagbibigay?
Oo, wala.
Ano pong gusto niyong sabihin sa mga nagbibigay?
Gusto ko, salamat naman sa kanya.
Wait lang po, kukunin ko lang garod yung mga pagkain mo. Hintayin mo ako dyan, no?
Oo. Oo.
Eh, Pong, anak ni tatay?
Hello, darling.
Oo.
Andito na ako, darling.
Oo, sige ka.
Oy, strong na ako kasi inubos ko yung pagkain ni tatay.
Ano pa?
Strong na ako kasi inubos ko yung pagkain ni tatay.
Marami ka pang ubusin, no?
Oh, hindi, meron, halika Raquel. Yung, ito yung hipag ko.
Hipag na. Yung, andyan po yung asawa niya?
Dito sila, yan yung hipag, dito sila ang sabi ko ayusin tong nilagyan ng,
Ay, yes!
nilagyan, <laughs> nilagyan ng yero kasi diyan na sila magkukusina.
Bakit mo yung meron na?
Oo. Tapos yung na, sabi ko yung lamesa, ilabas na nila diyan at diyan sila gumawa ng kusina.
Ah, di may kasama na po sila.
Pogi. Oo, may kasama na si tatay.
Ay, thank you Lord. Ayan po, magandang good news.
Ah, lilinisan niya lahat-lahat daw yan at magtatanim siya ng gulay.
Ah, ah, napakagandang good news po niyan. Ah, kasi po, may kasama na si Lolo Juaning natitira. May kasama na siyang uubos ng pagkain niya.
Oo.
<laughs> Ah, ito po, ito po.
Paisa na ako doon. Tignan nyo, strong na ako.
Ate, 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 dito. Ito, ito, ito. May, may papakilala tayong bagong tao.
Si Raquel.
Dito, dito ka tayo, dito ka. Ah, ano pong masasabi niyo sa mga... <laughs> Alam ang pangalan tayo? Halika dito, huwag kang mahiya.
Raquel, huwag ka na mahiya.
Bagong chismis, bagong chismis. Ano bang pagkain? Ay, pangalan. Anong pagkain? <laughs> Ano ang pangalan, te?
Raquel Castro.
Raquel.
Asawa niyo po yung kapatid ni ate?
Oo.
Oo.
Yung naanak ni Lolo?
Oo.
So, kayo na po ang bagong ubos.
Mm, tatay. Oo, ako na uubos.
Oo, siya.
Kasi dapat nanda po kayo sa mga bashers eh. No, hindi.
Oo.
Tignan mo ako. Oo, okay, strong na ako.
Mas dumami <laughs>
Oh. Lumakas na ako, kala mo. No?
Oo,
Lakas-lakas ko
mas dumami yung
kapalin ang
na.
ano, mas dumami yung blessings nung nababash-bash tayo.
katawan. Hmm, oh.
Kaya kailangan nating mabash para sumikat yung video, makita ng ibang tao.
Oo, para ano.
Oo.
Asan po yung asawa niyo?
Nahulog naman.
Nasa Pampanga.
Nasa nasa Pampanga siya.
Pero uwi po dito? O hindi siya na lang kasama?
Siya kasama.
Ah, di maganda may mag-aalaga. Ganito po, ate. Maganda po kasi maga- maalagaan si Lolo kasi may
Oo.
Pero, pero alam mo bang ang daming chismis.
mga sponsor po siya.
Sabi
Tikman ko na lang
Oo, Marites.
ko, ba't niya papansin yung Marites, di ba?
Di mas maganda po.
Oo.
Kaya, di ba?
Hmm.
Ba't niya papansinin?
Mm.
Kaya sabi ko, oh,
Oo ah, tikman ko naman yung isa nahulog na eh.
Ah, ito mo, may sinasabi. Ano pa, ano pa?
tikman daw niya yung isang nahulog.
Alaw?
Ano po sabi niya?
Tikman ko sana yung isa at nahulog naman.
Nahulog.
Magalit po sila, oh. <laughs> Wait lang po, dalhin ko lang po doon.
Para may pa naman ako. Konsuelo naman ako.
Sige po, tikman nyo ng tikman. Ayos lang po yun. <laughs>
Laki, isang... Ay, ang lakas magkape nga yung kuwan.
Salamat.
Pa?
Ang lakas magkape.
Si Lola po, ano?
Ay, oo, mayat maya lang.
Ba't ngayon nga lang daw po ako, sabi niya eh.
Ba't ngayon ka naubos na yung pagkain?
Pakita nila yung mga ano mo, sabihin ni, pakita mo nga, mayaman kayo.
Oy, may, may, mayaman na ako, may gold ako.
Sabihin niyo po yung ano, kausapin niyo po sila. Mike yan.
May, mayaman na ako, oh, naka-gold ako ng halagang thirty pesos. <laughs> O, di ba? Hindi, naging, naging strong ako ngayon dahil gawa siguro lumalaban ako nung namatay yung biyanan ko.
Sabi ko sama ko may kasama na ako.
Kaya mahirap, anong hirap-hirap talaga, napakalungkot.
No?
Kaya maraming maraming,
May sinasabi po si Lolo.
Ni manugang ko.
Ano pa, ano pa?
Mayroon ni manugang ko
Meron pong alin.
andyan daw yung manugang niya.
kasama.
Oh, alam niya, alam niya na pala, no? Alam niya na po.
I, i manugang ko.
Wala! At na tabutaw!
Ah, Lola, kausapin mo muna sila dyan.
Kasama na ako.
Ah, maraming maraming salamat ulit sa mga nagbigay. Malaking tulong sa inyo. Ah, hindi na ano yung tatay ko, may kasama na. Kasama niya yung hipag ko. Kaya dito na siya, dito natitira.
Wala ba?
Kasi para malaga ng gusto yung tatay ko. Kaya bukas maglilinis na sila.
Sabon, sabon yan?
Bukas, ayusin nila ng husto. Kaya inuulit ko, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat talaga lahat sa mga nagbigay.
Akala ko pam.
Ako nga ang uubos, sabi ko sa inyo.
Salamat.
<laughs>
Naligo siya ng ano.
Di mo naman iniwan sa akin yung isang pele.
Sa mga mal malog.
Lo, anong gusto mong sabihin sa mga nagbigay?
Salamat sa, sa kanila.
Salamat, Tamo.
Thank you, Amo Tay.
Salamat.
Salamat.
Salamat yung tumulong sa akin.
Salamat.
Ko naman.
Oo.
Salamat.
Mm,
Kung wala ka, wala na.
Salamat, Sariwakwak
Kinakama.
Tum- kung wala ka, wala ito.
Kamo.
<laughs>
Ano?
Sariwakwak ka mo, ah.
Hmm?
Hindi na po kayo masasamaan dito, no?
Oo.
May kasama ka na.
Oo.
Ano, hanapan ka namin ng asawa?
Oo.
Bagong asawa po, gusto mo?
Ha?
Bagong asawa.
Ay, ayoko.
<laughs> Bakit tayo, no?
<laughs> Oo.
Bakit po?
Hindi ko na kaya.
Kaya bubuhayin natin.
Ah.
Tayo bubuhay.
Ay, <laughs> ayoko na.
Kami kaya ka pala dyan, tatay.
Hindi, masaya siya kasi andyan yung...
Tama na itong kasama ko na manugang.
Okay na ba?
Oo, ito.
Ito. <laughs>
Isa ang mga manugang ko.
La, ito po. Ito po lahat.
Ha?
Galing po kay ano to? Galing kay Lord.
Oo.
Bigay po ni Lord.
Thank you, Lord.
Ay, sabi.
Thank you, Lord.
Ano pong gusto niyo sabihin kay Lord?
Salamat ah, sa kanya.
Tapos ito naman po.
Oo.
Galing po itong bigas tapos itong mga groceries.
Oo.
Galing po kay ano? Karen Joy Calleja.
Oo.
Kay Madam Karen Joy Calleja. Dito ka po ate.
Oo.
Tabi namin.
Nana, dito na naman po yung
Ah, uh, ayan po, may blessings na naman pong dumating na.
Ah,
Ano pong gusto niyo sabihin?
ah, maraming maraming salamat sa uh, blessing na dumating uli sa tatay ko. Sa kayong kay Madam Karen, ano na
Karen Joy Calleja.
Karen Joy Calleja, maraming maraming salamat sa iyo.
Hindi lang po yan kasi meron po tayong cash.
Ah,
Pambili daw ng ulam. Dali yung papel. <laughs> Galing po sa kanya yan.
thank you, ah, thank you, thank you po. Maraming maraming salamat. God bless po. Sana marami pa po kayong matulungan na katulad ng tatay ko. Thank you, thank you.
Ayan po, yan lang po, ayaw po magpakilala.
Okay.
Galing na lang daw po kay Lord.
Ah, maraming maraming salamat din po kay Lord. God bless po. Thank you, thank you sa lahat.
Nay, God bless kay Lord.
<laughs>
Pwede ba yan? God bless kay Lord.
Oo, pwede.
Siya na nga yung Lord.
Lord. Oh, siya na ba yung Lord?
Ay, sige Garod, God bless you, Lord.
Ganon din. Thank you, thank you. Um, ah, sana ah, marami pang katulad nyo na matulungan na kagaya ng tatay ko. Salamat. Ah, meron ng hindi, pinatatag na ako ng biyanan ko.
Iyak na naman yan.
Kaya parang naging strong ako magmula nung nawala siya.
Ah. Ba't iyak ka na naman? <laughs> Strong daw. <laughs>
Eh kasi hirap kasi pa rin tanggapin kasi eh.
Naiyak tuloy yung camera, ay yung camera woman.
Mahirap tanggapin lalo na pag yung taong nag-aalaga ng husto sa'yo kahit may sakit ako. Kaya ito kahit paano naging okay naman na ako, naging malakas ako.
Baka may plano si Lord kaya kinuha si yung isa niyo pong ano, biyanan.
Mm, Kaya nga, kaya sabi nga sa simbahan kanina, Ah, talagang blessing siguro talagang hanggang doon na lang ba. Siguro sabi nga ron, baka lahat siguro na nararamdaman mo, kinuha na niya.
Hmm.
Kaysa naman daw ako kukunin, siguro baka si Bian, yung biyanan ko na lang.
Hmm. Kawawa naman po ito.
Oo, kaya nga. Kaya laking pasalamat ko sa biyanan ko. Kahit papano. Siya din ang tumutulong pag wala ako, pag hindi, oo, siya nagbibigay ng pagkain dito, nagdadala ng inumin, pag sinusumpong ako ng diabetes ako.
Siya nagbibigay ng pagkain po.
Kaya kahit hindi ko kaya ng katawan ko, pinaliliguan ko siya. Pero kung talaga hindi ko kaya, eh, hindi naman kaya ng biyanan kong paliguan nga. Ano din siya, napilay din.
Hmm.
Kaya laking pasalamat ko at dumating yung hipag ko, may mag-alaga na sa tatay ko.
May kasama, may kasama na po kayo mag-ano.
May kasama na siya. Kaya bukas, inumpisa na nilang dinamuhan dyan eh. Kaya hindi lang itinuloy nga at nag-church kami.
Opo.
Nagsimba kami. Kaya,
Hindi kung alam ko lang na dito sila titira, di mas maluwang sana, no?
kaya hindi okay naman na. Kaya laking pasalamat ko din at may mag-alaga na sa tatay ko.
Ano po palang napansin nyo kay tatay nyo?
Ang taba-taba na, ang pogi-pogi na ng tatay ko, mataba na siya ngayon. Kaya lang makulit pa rin minsan.
Pero parang lumakas po yung mga pandinig niya, no? Hindi na tulad dati.
Oo, lalo pag yung, yung mawala nga lang konti yung hipag ko eh, Raquel na ng Raquel.
Hmm, hindi.
Raquel! Pag anda, meron pa noong unang gabi, umiiyak siya, iyak ng iyak.
<laughs>
Oh, asan na si Raquel?
Ah, gusto niya may kasama.
Asan na yung ano? Kasi yung hipag ko naman kasi madiskarte.
Hmm.
Kaya minsan hindi lumalabas tong hipag ko kasi maraming issue.
Hindi, okay lang po yun.
Maraming, alam mo naman dito sa kapitbahay, maraming mga issue-isyong sinasabi. Kaya sabi nga nung anak ko, salamat naman at may kasama na si tatay, sabi niya.
Mm-hmm.
Kaya sabi ko, bukas, eh, maglilip, ililipat na daw yung ano doon. At dito na sila magluluto para may mag-alaga kay tatay.
Opo.
Oo.
Sana uh, tuloy-tuloy po yung suporta natin kay tatay, lalo ngayon may kasama na po siya.
Kaya, kaya, mm,
Ang sasabihin po na naman ng iba dyan na may pagkain siya kaya sasamahan na naman.
mm. Oo, ganun.
<laughs> Ganun na lang mangyayari.
Talaga, ganun ang mangyari. Kahit, kahit dito.
Pero hindi po ganun. Mas maganda, mas matuwa na lang po tayo kasi may kasama na si tatay na ano, mag-aalaga sa kanya.
Hmm. Nagliligpit, nagliligpit nga sa bahay dahil gawa nga na hindi ko pa rin nga kaya.
Hmm.
Kaya sabi ko, mamayang hapon ko na iligpit doon kay tatay.
Opo.
Iligpit ko lahat-lahat, sabi niya.
Ano lang, masaya ka ba?
Ah?
Masaya po ba kayo?
No?
Masaya po kayo?
Oo.
Gaano po kayo kasaya?
Masaya na masaya.
May kasama ka na, no?
Oo, meron na akong kasama.
May uubos na ng pagkain niya.
May uubos na daw ng pagkain mo.
Naubos na.
<laughs> Hindi, uubusin niya daw yung pagkain mo.
<laughs>
Ayos lang sa'yo.
Oo.
At least may kasama ka po, no?
Oo.
Ah, yung gatas po niya.
Oo, ayaw niya yung issue na, na, Hoy, ako naka ako umubos doon.
Ito po kasi. <laughs> Ay, ikaw mo ba? Apa.
Ako umubos doon sa Ensure.
Ay, ano.
Natikman din ng auntie ko.
Ayan po, baka isipin po kasi nila na ano, kokonti yung nabili.
Kasi ayaw niya.
Ito po kasi medyo ano to, expensive.
Yun na lang ang hingin ko yung nakaka.
Wala.
Sige po. Sabihin niyo po
Hikap mo
Hindi,
kay Lolo.
yun.
yung andito ka. Sinasabi ko naman ang totoo.
Oo.
Hindi ako kukuha ng
Marami, maraming nagsasabi pa rin ngayon na ano, ba't di tira dyan yung hipag mo eh, ganito, ganyan, ganyan, ganyan.
Yan, kumakain na.
<clears throat> Ayan, tumataba na si Lolo.
Si Tandang Juaning, busog na.
Ah.
At dito rin yung bunso kong uubos ng pagkain.
<laughs> Dead ma lang po tayo sa mga basher.
Ayan.
Di ka nasisigaw, tatay, ah.
Pero kahit kasi, kasi siyempre kahit papaano,
Padami oh.
Ibantay mo na yung uba niya.
di ba kahit papaano, masakit pa rin yung pak yung pakiramdam mo sa mga ganon, di ba?
May masarap yan.
Apo, ano pa po ako? Mas marami akong basher.
Mm.
Nakita ko nga, ay kaklase ko yun.
Nakadami. Kadami pala nito.
Dami.
Mas nakakatulong ka pa nga eh kaysa kanila eh.
Painom na painom.
Sa mga basher?
Oo.
Ay, hindi. Ayos lang yun. Mas nakakatulong sila sa akin.
Inom ng inom na.
More basher, more money.
Sila ng kanyang, silang dalawa ng kanyang mahal na
Inom na ng inom
<laughs>
asawa.
para maibos niya.
<laughs>
Lo, magpasalamat ka na po sa nagbigay.
Salamat ako sa kanya.
<laughs> Minom pa pala.
Salamat Sariwakwak!
Wakwak, salamat.
Wakwak.
Sino kaya yun?
Sino si Wakwak po?
Sa Sariwakwak.
Oh, mabuti.
Sa Sariwakwak.
Makan mo gawin, ginaw.
Oh.
Oo.
Oo, oo na lang.
Oo. Ikaw na bahala eh.
Oo na lang.
Mm.
Sige po, babay ka na Lolo sa mga nagbigay.
Baba, pala, bye-bye ako.
Bye-bye.
Bye-bye, salamat.
Agbabay ka, bye-bye.
Thank you, Lord.
Bye-bye.
Thank you, thank you.
Bye-bye.
Thank you, Lord.
Salamat.
Thank, thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you.
Thank you, salamat.
Wala.
Thank you, Madam Karen.
<laughs> Kung salamat ako sa iyo.
Kiss mo ka daw.
Okay. Kay Madam Karen
Salamat ako sa
Kiss mo daw
daw.
iyo.
ako.
Kiss mo daw siya.
<laughs>
Kiss mo daw ako.
Kiss mo daw.
Oh, pwede. Oo.
<laughs>
Mabango na ba?
Mabango ka na, hindi pa naman.
Oo.
Amoy ihi pa rin.
<laughs>
Ay, <laughs> tumatawa naman. Sige po, punta na po kami.
Kaysa ka maghuhukay sila ng C R na.
Oh, bye-bye.
Apo, maganda maano na sila.
Salamat.
Salamat.